Meme Vice, maging siya ay happy na happy sa mga nangyari sa ibang bansa. Tila giliw na giliw sa KimPau after work. Lumabas din kasi ang balita na masayang magkakasama. Lakas maka-happy family. Mga Showtime host ay updated sa mga nangyari. Pati nga ang pabirong sinabi ni Paulo Avelino. Alam din nila. Kaya kilig overload. Samantala, kasabay ng mga magagandang nangyari sa dalawa, talamak ngayon ang mga haters. Sinisiraan si Kim Chiu. Buti na lang, nariyan ang mga supporters. Ayon nga sa mga komento, alam kasi nila na magiging blockbuster ang movie ng KimPau. Nagkaroon ng chance ang bashers para may mahikayat na huwag manood ng movie nila. Marami namang makikitid ang utak na naniniwala naman at yung mga bashers nagkaroon ng pagkakataon para magsalita. Below the belt kay Kimmy. Hirap pa naman pag ayaw sa'yo ng tao. Kahit anong paliwanag mo, di ka makikinig. Yung gusto nilang paniwalaan ang mananaig. Ayon pa sa isang komento, bulag na lang maniniwala sa mga paninira sa KimPau. Spread love na lang sana. Huwag na puro paninira. Hayaan umangat ang dalawa. Wala naman silang inaapakang tao. Nagpapasaya nga sila sa marami. Pati mga senior citizen ay kilig na kilig sa kanilang love team. Itigil na sana ang mga panghusga. Spread na lang para masaya.